Hi, Aira. Welcome to Will's Talk. Pamilyar ka sa Will's Talk?
Yes po.
Okay. Bali, ano, tell something about yourself muna.
Hello,
Name o kaya saan ka nakatira, ganon, okay.
hello everyone. My name is Aira Nicole N. Principe. I'm 16 years old, nakatira sa Taguig City, Bagong Bayan.
Okay. Malapit lang yun dito, Hinanala?
Malayo po eh.
Ah, okay. Kaya medyo nalilate ka. <laughs> Bali, ilang taon ka na?
16 po.
16 years old, so teenager. Bali, ilang buwan ka pala nakasali sa Will Gutz?
Oh, gusto ko mag-start.
Ah, mga ganon. Ah, August, September, October, November. Almost 4 months, mga ganon, magpa 5 months. Kasabay mo nga pala sa April, no? Okay. Bali, ano, ganito. Ah, pangilan ka sa magkakapatid?
Pangatlo po.
Pangatlo. So, ano ka? Bunso ka?
Hindi po.
Pangatlo. Ilan ba kayo? Sorry.
Anim na sa ngayon.
Anim na sa ngayon.
Oo.
Ah, so kapapanganak lang ng mama mo?
Opo.
Ah, pangatlo ka, tas anim na sa ngayon. So, ano ka, tawag nito, ilan yung babae?
Dalawa po.
Dalawang babae. Pero kapatid mo sila lahat?
Opo.
Sa tatay, nanay, para.
Yung isa sa nanay lang. Yung bunso ngayon. Yung pang-anim.
Isa sa nanay lang, isa sa bunso ngayon. So, ilan kayo mismo magkakapatid?
Lima talaga.
Lima talaga kayo, tas yung isa.
Nadagdagan ng isa.
Okay. Ah, pero kasama mo pa rin yung nanay mo, saka yung tatay mo.
Yes po.
Okay.
Ay, yung papa ko po, ano po, matagal na po siyang wala. Kumbaga, ano po, patay na ganun. Ganito po kasi yun.
Patay, okay, sige. Patay na as in patay or sorry, sorry ah.
Opo, patay na talaga.
Okay, sorry. Okay, go, go. Paliwanag mo kung bakit, anong, bakit ganito, ganun, ganun. Okay, go, go.
Um, um, nung ano po, nung kinder pa lang po ako, siguro po ano, 4 years old, ganyan. Ano po, wala na po yung tatay ko. So, ano po, yung nanay ko po, kumbaga naging nanay, tatay ko na namin siya. Parang dalawang tao siya, gano'n. Tapos, yung nawala si papa po, parang naghihirap kami lalo. Kasi po, yung kapatid ko po, yung pangalawa, ano,
Go lang, go lang.
nag-ano po yung, ano, baby pa lang po siya. Nagkaroon na po siya ng sakit. Tapos ako po, Tas kung di ko po alam kung sino nag-aalaga sa'kin nun pero tas yun, ano po, kumbaga puro yung ano namatay si papa, kumbaga puro hirap lahat. Hirap yung dinanas namin lahat.
So ano, sabi mo 4 years old ka pa lang nung namatay si papa mo.
Opo, kinder.
Tanda mo pa siya?
Opo, tanda ko.
Yung times na nakasama ka niya, na nakapiling ka niya, tanda mo yung mukha niya?
Opo. Opo.
Okay, ano pa rin yun, parang grateful ka pa rin no, kasi natatandaan mo kasi merong mga bata na hindi naaalala yung kanilang mukha ng mga magulang kasi 4 years old. Sabi kasi nila 7 years old pa lang, 6 years old pababa, hirap tandaan ng mga nangyari nung dati. Pero sabi nga nila, pag mabigat yung nangyari, natatandaan mo. Parang kagaya nung kay Chris noon, natatandaan niya yung nangyari sa ano niya, sa mga magulang niya kahit bata pa siya noon. Okay. So ngayon, wala kang kasamang tatay. Wala na.
Stepfather po.
Stepfather po, stepfather mo. Sa tatay mo, ilang kayo magkakapatid? 5.
Opo.
Okay. Sinong ano, yung panganay niyo may trabaho? Ganon?
Wala po, nag-aaral pa po.
Wala. Nag-aaral. Ilang taon?
21 years old.
Tapos sumunod?
Ano, 8 kaka-18 lang.
18. Then ikaw na sumunod.
Opo.
16. Okay. Sa times na nawala yung tatay mo, sorry ha, okay lang, okay lang. Nung time na nawala yung ano mo, yung tatay mo, ano pa yung parang naging kulang sa'yo? Naging kulang sa paglaki mo, ganyan. Ano yung mga gusto mong maranasan na hindi mo naranasan, parang ganun?
Ano po, gusto ko pong ano, mas lalong makapiling pa po yung tatay ko. Kasi po nung bata po ako 'pag ano, kapag may nakikita po akong may ano, kumbaga, anong tawag dun?
May kasama sa iyong pamilya.
Yung may masaya may ano, masaya yung pamilya gano'n po. Ano po, sabi po sa'kin na ano daw, bigla daw po akong ano, naiyak. Tas dati po ano, di ako makausap dati. Kasi po ano po lagi lagi daw po akong tulala, di daw po ako makausap.
Ganun.
Opo.
So anong ano mo, ginagawa mo para malagpasan yung ganong pakiramdam sa sarili mo?
Ano po.
Parang tumatahimik ka na lang, walang kumakausap sa'yo, ganun. Mas gusto mo yung tahimik lang.
Opo. Opo, gano'n lang.
Ah, okay.
Yung parang wala pong kausap, tas natutulala na
Ano yung pakiramdam na 4 years old ka tapos 12 years na wala kang kasamang tatay na gano'n, na Pasko, ganyan, 'di ba ang hirap ng gano'n, 'di ba?
Sobrang hirap.
Kasi ako nawalan na rin kasi akong tatay, ilang years ago na rin, nasa 10 years na rin. Ang hirap talaga ng gano'n. Ikaw, ano yung pakiramdam mo na gano'n? Na lumaki ka na wala kang kasamang tatay, gano'n, okay.
Sobrang hirap po talaga lalo na 'pag wala kang tatay kasi po walang magtatrabaho, walang magtataguyod sa pamilya niya. Kumbaga, yung nanay mo ano, nagbabantay lang, tapos yung tatay mo bigla na lang mawawala. Yung pagkamatay po kasi ng tatay ko po, ano, bangungot, dun po sa Cebu, sa trabaho niya po talaga.
Ah, biglaan sa Cebu, pero hindi kayo taga Cebu?
Hindi, dun po talaga kami, matagal na kami dun sa Bagong Bayan.
Siya lang, doon lang siya nagtatrabaho. Ah, okey. Pero doon siya nagtatrabaho sa Cebu, gano'n.
Opo.
Ano, napakatatag ng nanay mo kasi nataguyod kayo ng ganyan tapos ang lalaki na ninyo tapos ano, wala naman kayo napunta sa hindi kayo napunta sa masama, sa bisyo na ganyan. Ano yung masasabi mo sa ano, sa una, sa tatay mo na lang muna. Kung nabubuhay ang tatay mo, ano yung gusto mong iparating na mensahe? Lalo na ngayon magpapasko, alam kong napakahirap. Lalo siyempre bata bata ka pa na ganyan, ilan yung taon na yung dinanas mo na ganyan. Ano yung gusto mong sabihin sa tatay mo?
Ang masasabi ko lang po sa papa ko na ano, miss na miss ko na siya. Di pa rin po ako maka-get over sa pagkawala niya. Miss na miss ko na yung ano, yung kumbaga princess princess po talaga yung ano, yung pag-treat sa'kin ng papa ko. Mahal na mahal ako, yung mga need, mga kailangan ko po na nabibili niya. Pinaghihirapan niya para mabigay niya sa'kin. Kung andito ka lang pa, ayun, ano sana ako, kumbaga taong bahay, tapos walang kulang sa'kin, gano'n. Di ko masabi lahat kasi naano ako.
Oo, okey. Okey lang yan ilabas mo siya na ganyan kasi sabi nga ng iba, minsan nararamdaman daw tayo at nakikita tayo ng ibang sa ibang ano, ng ibang ayan kagaya ng may mga kaluluwang ganyan na naririnig tayo na ganyan. Tapos kasi ako naiintindihan kita kasi parang hirap mangyari para sa isang ama kagaya ko isang ama na iniisip ko pa lang paano yung anak ko 'pag naiwan ko na ganyan, 'di ba? Kasi siyempre ang hirap lumaki yung mga bata na walang kinakasama sa paglaki nila. Paano kung ano, kasi iniisip ko lagi sa mga anak ko yan na ganyan. Yan, naiiyak na rin ako. <chuckles> Kasi na ano ka, nakaka-relate ako sa iyo. Kasi nga nung naiwan ako ng tatay namin, although malalaki naman kami, maano na kami, alam na namin yung mga pagsubok sa buhay, pero kulang pa rin. Pero yung sa inyo, bata pa kayo kasi ang hirap para sa magulang din na maiwan na kayo na ganyan. Alam kong kung nanonood man yung tatay mo, gustong natutuwa siya na nandito ka sa akin, na nandiyan ka, kasi matatag ka. Basta wag ka lang pumunta sa mga masasama na ganyan. Pero alam ko mabait ka naman na bata.
Then, saludo ako sa mga nanay na mga tinataguyod yung mga anak na walang humpay sa pagtatrabaho, pinapasok siguro lahat ng nanay mo para lang mataguyod kayo. Ano yung gusto mong sabihin sa nanay mo na napaka tatag, ganyan? Go.
Unang-una sa lahat, ma'am, maraming maraming salamat po sa pagbuhay sa aming magkakapatid. Kinaya mo lahat ng paghihirap. Kahit walang tumulong sa'yo, kayang-kaya mo. Sobrang tatag mong nanay. Mahal na mahal kita.
Yung nasasabi mo sa nanay mo lagi, mahal na mahal kita? Okay.
Hindi ko po siya nasasabi sa personal kasi mahiyain po talaga ako.
Ayun, parehas tayo kasi <laughs> sabi nga ng iba, puro sa social media lang masasabi lagi yung mga mahal na mahal kita, ganyan. Ayan, at least maririnig niya na ganyan. Alam ko matutuwa siya sa <laughs> mahal na mahal ka, ano, mami ng anak mo. Kaya kung meron mang ano, tampuhan kayo, isipin mo lang, panoorin mo to, <laughs> ganyan. Tawag nito. Ano pala yung ano mo, pangarap mo sa buhay?
Una ko pong pangarap, ano, flight attendant, sunod ano, educ po, teacher.
Ah, teacher. Okay. Kaya ano, masasabi ko lang sa lahat ng mga kabataan dyan, huwag kayong susuko sa buhay, kagaya ni Aira Nicole, <laughs> na hindi sumusuko sa buhay kahit maraming pinagdaanan na, kahit ganyan, nag-iisa lang na ano, kinasamahan, ano, ang pinanghugutan na lang niya is yung mga kapatid niya, tas nanay niya, yung tatay niya, wala na rin. Pero andyan pa rin siya, napakatatag. Kaya saludo ako sa iyo, Aira Nicole, na humarap ka sa akin ng ganyan, napaka lakas ng loob mo, ganyan, <laughs> kasi maganda rin yung ganyan na pag-uusapan din natin para at least aware din yung iba na hindi natin na nakakilala sa atin na ganyan. Kasi minsan may mga nambabash na ganyan pero hindi nila kilala yung tao. Kaya maraming salamat, Aira. Kung meron man di man ako naitanong sa'yo, kung magkaroon man tayo ng part 2, ganyan, okay, pwede naman sa sunod, okay? <laughs> Maraming salamat, Aira. Saludo ako sa'yo. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Bye-bye.
Thank you, guys.